Hindi, at least ano yan. Uy, bili tayong puto.
Eh, mabakal kamo puto?
Magkano puto, Neng?
100 po.
Sa daan? Marami ba yung tinda mo?
Ha?
Marami ang tinda mo?
Dalawa na lang po.
Ah, dalawa na lang. Kanina marami pa yan.
Opo.
Nagtitinda ka pala ng puto. Ano pang ibang tinda mo? Wala na?
Wala na po.
Puto lang?
Opo.
Masarap ba yan?
Oh, masarap na masarap po.
Oo, masarap na masarap yung puto mo. Ah, ba't mo ginagawa magtinda ng puto?
Para po matustusan ko yung pag-aaral ko. Nagwo-working student po kasi ako.
Hindi ka natatakot dito?
Hindi po.
Ah. Anong lugar pala to? Anong lugar na to?
Ha?
Anong lugar na to?
Manapla po.
Ah, Manapla. Ayun, Manapla ng titinda ng puto. Sige, bilhin ko na yan. Ay, ano palang pangalan mo?
Ay, Erica po.
Erica. Ay, ganda namang babae nito si Erica. Oh, bagay na bagay sa'yo. Parang ano ah, bagay na bagay sa'yo magtinda. Siguro lagi ka nabibilhan nila dito, ano?
Opo.
Kasi ang ganda mo. Kaya nabibilhan ka siguro. Kasi yung pagtitinda kasi, nakadepende rin minsan sa pagkatao, ganun. Pag maganda kasi yung tindera, talaga nabibilhan.
Opo.
O malimit sa mga vlog ko, ganun daw. Bakit daw ang nakikita ko yung magaganda? Siyempre, pag bibili ako, siyempre pipili ako ng bibilhan ko. Alam ko yung malinis, yung talagang tingin ko pa lang sa nagtitinda eh malinis din. 'Di ba? Siyempre pag nakita mo na madumi yung nagtitinda, 'di ba? Parang hindi ka makakabili. Kasi iba rin yung papasok sa isipan mo kahit masarap yung ano, kahit gustong-gusto mo. Pero ito nga, tulad nga ngayon, nakita kita na napakaganda mong bata.
Ay, salamat po.
At syempre, yung puto mo ay titikman ko. Pero pwede bang patikim muna ako ng puto?
Ha?
Pwede patikim? Pero babayaran ko naman.
Oo.
Huwag kang mag-alala, babayaran ko.
Opo.
Patikim ako ng isang puto. Tikman ko, babayaran ko naman eh. Pero titikman ko muna.
Ay, ito po.
Ayan, tikman natin yung puto.
Kuha ka ng...
Ayan. Uy, ubi. Masarap tong ubi, oh. Ubi yung puto niya. Tikman natin, ah. Babae, ang gandang bata nito, oh.
Ay, panalo yung puto niyang tinda. Panalo, ang sarap. Masarap pala yung puto dito sa Manapla.
Opo.
Magaganda pa pala yung magtitinda dito sa Manapla, no? Ilan taon ka na, Neng?
Nang mag-18 po ngayon.
Mag-i-18 ka ngayon?
Opo.
Ngayon mismo?
Opo.
Oo, dapat nagse-celebrate ka. Ba't hindi ka nagse-celebrate? Birthday mo pala ngayon.
Pag maubos po ito, bibili po ako ng pansit.
Bibili kang pansit pag naubos mo yan? Hindi, ganito. Total naman, birthday mo. Gusto mo ba? Celebrate natin yung birthday mo?
Ay, opo.
Okay lang sa'yo?
Opo.
Hindi ka natatakot na sumama sa amin?
Hindi po.
Oh? Hindi ako ng taga rito. Dayo ako dito.
Kailan?
Ah, sige, sige, sige. Ah, total naman, may tiwala ka sa amin. Celebrate natin yung birthday mo, no? Magmamakdo tayo ngayon. Dahil birthday mo, babayaran ko yung puto mo, magse-celebrate pa tayo ngayon ng birthday mo.
Ay, salamat po.
Erica.
Salamat po.
Ayan. Tay, bayaran ko muna yung puto mo, no?
Ay.
Magkano yan? 200 yan?
Opo, 200 po.
Ito, bayad ko sa'yo sa puto.
Ay, talaga, sobra po ito.
Hmm? Bakit sobra? Kwentahan mo nga kung sobra. Oh, akin na yung puto ko. Yung binili kong puto.
Ay, pasensya na po.
Binili ko na to eh. Dalawa, ayaw pa niya ibigay.
<laughs> Salamat po.
Oh, kwentahan mo kung magkano. Baka...
650 po.
650. Alam mo kung bakit sobra?
Bakit po?
Kasi birthday mo.
Hello. Thank you po.
Birthday mo yan, kaya sobra. Ano? Ah,
May pambili na po akong gamot sa nanay ko.
pambili mong gamot. Dahil birthday mo nga, magse-celebrate tayo. Ah, ako nang bahala sa birthday mo, ano? Ah. Dagdagan pa natin yan. Itodo ko na. Oh, dahil birthday mo.
Ay, thank you po.
Ayan pa.
Ah, thank you po.
Oh.
Thank you talaga.
No, tapos magse-celebrate pa tayo. Oh, okay lang, nasabakay ka sa amin?
Okay lang po.
Ah, sige. O, sakay ka na. Ah, buksan mo. Buksan mo, ate. Ayan, celebrate tayo ng birthday niya. Ayan. Ayan. Ah, nagtiwala sa amin to si Erica, oh. Ayan, ang gandang dalaga. May boyfriend ka na ba?
Wala pa po.
Ayun, wala pa, no? Yan, abangan nyo po yung birthday na Erica, no? Celebrate natin dahil birthday niya. Natuwa ako at ngayon siya magbe-birthday. Dibo mo ngayon? Dibo mo ngayon?
Opo.
18? Oh, tama.
Opo.
Ayan, mga kababayan. O, tara na, Gab. O, tara na.
Sige, tara. Libre mo na.
Oo, ayan.
Kawawa naman at birthday pa lang.
Ayan, maraming maraming salamat. O, ayan. O, abangan nyo po ang pagpunta namin sa ang ano yun, Jollibee o McDo. Saan ang gusto mo?
Sa McDo na lang po.
McDo na lang yon. Abangan nyo kami sa McDo, mga kababayan, ha.
Dahil nga nagtiwala sa amin si Erica na sumama at i-celebrate namin ang kanyang birthday. Kaya ngayon kami ay nagmakdo. Happy happy birthday, Erica, ang puto girl ng Manapla. Paki-share po, like and follow. God bless us all po sa inyong lahat. Shoutout po sa lahat ng mga OFW. Bye-bye!